Bumagal pa ang inflation rate para sa buwan ng Nobyembre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumagal pa sa four point one percent ang inflation rate noong nakaraang buwan. Mas mabagal pa sa four point nine percent na datos noong Oktubre. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, ang pagbagal sa inflation o galaw sa presyo ng mga bilihin ay dahil sa mabagal na pagtaas ng presyo ng mga pagkain. Pasok ang inflation rate na ito sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagitan ng four percent hanggang four point eight percent dahil sa mabagal na paggalaw sa presyo ng gulay, produktong petrolyo at paglakas ng piso. Ang inflation rate naman noong Nobyembre ang pinakamababa ring datos ngayong taon. Mas mababa pa sa four point seven percent noong Hulyo. Pero sabi ng P S A, nasa six point two percent pa rin ang year-to-date inflation rate sa bansa noong Nobyembre. Lagpas pa rin sa two to four percent na target ng gobyerno. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.